La!
Teka lang.
Gago. Sige. La.
Pwede ba pampamanhid?
Oo. Mukha mo, tanga. Sige. Lamon ka kasi ng lamon eh. La!
Tangina mo, nakatusok na, eh, bitch.
Kaya ako yung nadidiri, puta ka. Sige, kaya mo yan.
Parang tanga, nakatusok na eh.
Ulit, ulit.
Yan ba yung mababaw ang karayom? Putang ina ka.
Sige na, pwede yan. Makapal naman yung tiyan mo eh.
<laughs> Makapal na. Yung mo sinabi, makapal na mukha mo.
Isa mo, tayo. Okay. Panoorin mo kasi yung ganyan tinutusok ko. Sige na.
I can't.
Kaya yan, tangi. Kaysa mamatay ka. Oh. Kausapin na lang kita. Isang babae. Punta konti. Hindi ako magtatawa ako. Yan, tusukin mo. Yan ang malalim. Ikaw na nga, Mark!
Ayoko nga din eh.
Tangina, angat nga ako eh.
Si Sidan kasi tawagin mo.
Wala nga, hindi ka sumasagot. Kanina ko pa tinatawagan. Naiinis na ako eh.
Tama ba ito to?
Diyan sa tiyan.
Diretso mo na yung ganon!
Nakabaon na kanina si Paing kasi!
O, wa, o, tahimik na.
Ano ba kukunin?
Itutusok. Itutusok mo nga, parang baboy lang yun eh. Ay, baboy.
Utak kita siya ganun yung ginagawa. Pili. Ayun oh.
Ay, di ba kayo ni Herder?
Der! Ikaw nga tumusok.
Anong tumusok?
Yan o.
Ano?
Oh, yan, yan, yan.
Ano ba yan? Insulin, te?
Oo. Yan na, tusok mo na.
Sa tiyan itutusok yan?
Oo. Tagal naman kasi. Kaya mo yan. Support ako, pinsan mo ako eh.
Ano yan? Parang ginagawa ata ng, ano yan, eh, nurse eh.
Hindi, kahit sa sarili, nakikita ko si Kuya Rudy dati. Ako na nga! Hindi masakit yan kasi may anesthesia yan.
Hindi niya.
Ay, putang gago!
Game.
Si ano na lang kaya?
Sino?
Ikaw na, para makita natin. Sige. Panoorin mo sa YouTube paano itusok.
Oh, naghanap niya,
Tinuruan naman na ako.
O yan, itusok mo na.
nagtawa pa eh.
Ay, Mark, patayin mo nga yung niluluto!
Oh, patay na.
O game, seryoso na, seryoso. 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 Na. Ako, tutusok.
Nico!
Yung mga mama mo, tinutusok na yung tiyan. Pisil-pisilin mo muna para mamanid. Yan. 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 Sige. Tutusok na mama mo.
Wala nga, punyete, bakla na yun. Kanina ko pa tinatawag eh.
Kahit saan ngayon tusok yan. Sige.
Sigurado kasi dyan tinutusok yan?
Sa pipit.
Tiyan, saka sa ano.
Ay, ikaw na tumira nga. Asawa mo yan, hindi mo alagaan.
<laughs>
Ikaw na! Ikaw na tumusok, asawa mo yun eh. Yan na. Yan! Natali! Nadali mo! Nadali mo na! Oh, masakit hindi. Oh.
Bakit?
Oh, wala, tanga. Galing.